Good evening, guys. Ito ay may panibago naman tayong updates. Alam niyo kung ano? Kasi may mga gamit sa election, yung mga paraphernalia na kailangan na nasabat doon sa private residence. Hindi natin alam kung bakit nakarating doon ang mga, iwan ko kung mga, tingnan nyo na lang, mga ano ata yun, mga counting machine at saka yung mga ballot box na ginagamit sa election. Andun, nasabat doon sa private residence. Hindi natin alam bakit nagkaganon. Kaya tingnan nyo na lang ang video. Kayo na ang bahalang humatol, mga kaibigan. Parang may something na tayong naaamoy ngayon. Kaya talagang ang ano, bulok na, talagang gabi na ang kabulukan sa panahon ng election. Isipin mo, hindi pa nagsisimula, ba't na ando na agad sa kanila? Panoorin nyo ang video, mga mahal na kababayan. Panoorin nyo, tingnan nyo, bakit ganun. Nakita ko ang video ito ay sa TikTok. Sa TikTok. Tingnan nyo.
Mao na ni.
Confiscate na to, sir. Mao.
Kadlawon pa kuno sila nang hakot.
Unya sir, kumusta naman to na sa buhangin na gitaguan sa private area?
Mao na ni.
Confiscate na to, sir. Mao ni.
Mao ni.
Mao ni sa mga bago pa lang naka-tune in, akong balikon. Mo ni siya nga mga election paraphernalias ang nasapon dito sa usa ka private nga balay sa Buhangin, Davao City, mga kabrigada. Din gikarga sa duha ka
Pwede i-tampered ang kung dito ka sa kuan, walay gwardiya, wala tanan, pwede i-tampered nila dito. Binuangan nila.
Unload na nila karon kay ni ang mga
Muna tanan kining gamitan ning mga iya sa eleksyon.
For Davao.
Puro ni kuan, puro ni in question. Kani in question, question mark. Kini nga solar daw kuno nga di pud pwedeng ipakita, in question gyapon ni siya. Tanan nga mga gamit diri nga niabot, in question na ning tanan. In question na ni. Wala na kuan na ni. Daganang na kuan na extract nga mga Davao del Norte nga mga boxes. 56 ni sa kabuok. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 28, 29. Kagahana pa na nila, oy, 29 pa lang out of 56.
Og Davao de Oro.
Isa pa lang nakaban ha. Ang isa ka van puno po kayo. Pulos na ni question mark. Question mark as in question mark. Sorry to tell you that question mark na ning tanan. Kay nganong niabot sa kapribado, walay pulis, walay barangay, ug wa kabalo ang taga Commission on Election. Kadlawon pa kuno sila nang hakot.
Unya sir, kumusta?
Di ba nakita nyo na, mga mahal na kababayan? Kayo nang bahalang humusga. Sa palagay nyo, wala kayang dayaan mangyayari? Ba't nakarating dun sa private residence na yon? Sino kaya ang may kagagawa nun?
Di ba? Nakakaano mo, nagiging marumi na talaga ang politika sa Pilipinas, kaya wala na. Wala na tayong gagawa diyan, mga mahal na kababayan, talagang talamak na ang kabulukan ng ano, ng election sa Pilipinas. Kaya sino pa ang gaganahan diyan, mga mahal na kababayan? Yung ibinoto mo hindi lumabas, di ba? Kasi kung ano yung mai-program doon sa machine na yon, yun ang lalabas. Kaya tama yung si ano, si Harold Rapacio, yung ginawa niya na ibinulgar niya yung ano, na pwedeng ma-hack yung counting machine. Tama siya. Ewan ko lang bakit pa siya ang kinasuhan ng gobyerno. Dahil doon. Itong si Garcia, yung pinaka ng Comelec. Ewan natin bakit ganun. Dapat yan magpasalamat pa siya dyan eh. Di ba? Common sense na lang. Kayo nang bahalang humusga, guys. Bahala na kayo. Bye-bye!